Another day, another game na naman tayo mga doy. As you can see, kung makikita nyo to mga doy, katapat ko pala dito si Gloo. Mahirapan talaga at magkalisod-lisod yung kahimtang ko dito mga doy. Pero gagawa natin ng paraan yan kasi may mindset naman tayo eh. Alam ko may tiwala naman kayo sa akin mga doy eh.
Wala kaming pakialam!
Bakit ba?
O kita nyo mga doy, una pa yung taon akong nag-level four sa kanya. Meaning to say, ibig sabihin, lumamang pala ako. At dahil level four na ako mga doy, nandito na ako sa pagong. Tumabang na ako sa core namin kasi mas higit kailangan yan kaysa kay Gloo. Nako po, maraming piso na yung kahimtang sa mga kalaban mga doy. Ay, impas na to. Paano? Wala ka nang magagawa doy. Uy, alak ka. Ano yun? Hindi man lang umabot yung third skill ko doon mga doy. Napakasayang naman inuan yun. Dinapuan yata ng swerte yung mukong na yun ah.
Gusto mo, loo sa
Siyempre, bumalik na ako agad dito sa lane ko mga doy kasi baka biglang maging kontraktor tong Gloo na to ah. May lalo tayong mahihirapan dyan. Kaya sa abot ng aking mga kakaya mga doy, hindi ko hayaang maging kontraktor yan kasi eh, mahirap talaga yan. Agoy doy, nakapagsanib na. Nako po, pero kaya ko yan mga doy. Malalagpasan ko yan. Wala itong magagawa, hindi niya ako makukuha dyan. Nako po, naigop pa talaga.
Madaldal ka eh. Nakakahiya kasi.
Cameraman bago ko basta.
Kaya ng pagkaliwanag ng kapaligiran ko mga doy, naghanap muna ako ng ibang pagkakitaan. Kumbaga, panandalian ko munang limutin si Gloo. Mamaya na lang kami magtutuos pag magiging kontraktor na talaga siya. Mas pinili ko na lang talaga dito, suportahan yung mga kakampi ko. Kasi pag wala akong mga doy, hirap na hirap talaga sila. Kita nyo naman siguro, di ba? Kita nyo yan mga doy, napakarami nila dito. Pero pinalagan ko, pinasok ko yan mga doy. Kasi alam ko naman sa sarili ko na kaya ko. Pero huwag kayong maingay mga doy ha. Kinublaan na ako dito. Angela, tumungtong ka na yung taon sa akin. Kailangan ko yung presensya mo. Nice one, Angela. Yun lang pala ininintay mo, sabihan ka. Kung hindi kita sinabihan, sigurado hindi ka tutungtong sa akin. Dito nakatagpo talaga yung landas namin ni Gloo mga doy. Hindi ko naman sinasadya talaga na nagkita kami dito sa gitna. Kaya lang ang ginawa ng Eudora dito mga doy, nangialam siya sa business namin. Nakatakas tuloy yung Gloo, pero ikaw Eudora, never kitang patakasin kasi masyado kang pakailamero. Yan ang bagay sa'yo, magbakasyon. Kung hindi ka lang sana nangialam, pagala-gala ka lang sana sa mapa ngayon. Sukol ka lang, Angela, duraan mo yan. Yan, tama yan, dura-dura lang para magkakaroon ka ng ano, life chance. Tapos dito mga doy, nakita ko na naman yung Eudora. Nakakainis lang kasi tinulod agad ako ng flicker ko.
Bakit naman in taon ganon? Flicker, huwag ka naman pala desisyon. Hindi mo naman dapat kailangang itulod ako doon kasi mahinang nilalang lang naman yun eh. Nanghinayang tuloy ako sa flicker ko. Next time magpaalam ka muna. Kasama na yung dalawa dito mga doy, si Glo tsaka si Alodia. Alodia ba tawag na ito mga doy? Pero hayaan nyo na kung ano talagang totoong pangalan yan mga doy. Hindi ako interesado dyan. Kaso sakit man po dahil ni siya. Buti na lang talaga na frozen ako ng Aurora mga doy. Kung hindi, mukhang peligro yung kahimtang ko. Kaya dito, pagkatapos ng frozen ko, binalikan ko sila dito. Dumaan lang ako pero nadaot man sila. Dito, tamang panood na lang muna ako sa kalihukan ng mga kakampi ko at saka sa mga kalaban ko mga doy. Hindi muna ako talaga nangialam doon. Pero sayang talaga kung nangialam ako doon mga doy. Pakiramdam ko, minyak to. Dapat pala talaga nangialam na lang ako doon mga doy. Napakasayang ang minyak. Next game ko na lang gagawin yung minyak mga doy. Kaya dito, ah, narinig ko na naman yung victory!